Ang matapang na maliit na daga na nakipagkaibigan sa isang leon. Sa dakong kalaliman ng gubat, may maliit na dagang nagngangalang Pip. Maliit man si Pip, malaki ang kanyang puso at higit na mas malaki ang tapang nito. Isang araw, habang naghahanap ng makatas na bungang kahoy, natisod niya ang isang natutulog na leon. Ang makapal nitong balahibo sa lieg ay mistulang gininto ang ulap. Karamihan sa mga daga ay tatakbo na lamang ng nagkakagulo, ngunit si Pip ay naging mausisa. Dahan-dahan niyang tiningnan ang leon, saka pinagkaisa ang lahat ng tapang upang lumapit. Nagdilat ang leon ng isang malaking mata. Nanigas si Pip sa takot, inaasahan ang isang dagundong na atungan, ngunit sa halip ay humikab ang leon, parang malambing na kulog ang tunog. Ang leon, na ang pangalan ay Leo, ay nakaramdam ng kagatkat sa ilong niya. Si Pip pala, na walang takot na nagsisimulang mag-ayos ng balbas ni Leo. Nagulat si Leo, ngunit hindi naman siya nairita. Hinayaan niyang magpatuloy si Pip. Gamit ang kanyang maliit ngunit masinop na mga kamay, inayos ni Pip bawat hibla ng balbas ni Leo ng buong ingat. Araw-araw, bumibisita si Pip kay Leo. Inaayos niya ang balbas nito, nagkukwento tungkol sa kagubatan, at nagbabahagi pa ng kanyang maliliit na bungang kahoy. Si Leo naman, sa kanyang malakas na atungal, ay nagsisilbing tanggulan ni Pip laban sa mga mapanganib na hayop sa gubat. Isang araw, may manghuhuli na naglagay ng bitag upang hulihin si Leo. Nang makita ni Pip ang panganib, buong tapang niyang kinain ang mga lubid hanggang sa magkalas ang leon. Labis ang pasasalamat ni Leo. Parehong nanatili ang dalawa bilang pinakamatalik na magkaibigan na nagpapatunay na ang pagkakaibigan ay hindi nabibigkis ng laki o lakas, kundi ng kabaitan at katapangan.